Hello mga ka-BCmind. So may nag-comment sa ating nakaraang upload na tungkol sa fire alarm. So paano daw gumagana yung conventional na fire alarm panel. So ngayon may ipapakita ko sa inyo na fire alarm panel na conventional na ito ay binaklas natin kasi sira na yung power supply. So bibigyan ko kayo ng idea sa pagana ng conventional fire alarm panel. So itong fire alarm panel na ito ay one zone lang ito, pero expandable ito hanggang 8 zone. So, ang panel depende yan sa mga supplier or brand. So magkaiba yung ilang zone ng bawat panel. So para malaman natin o paano gumagana ang conventional fire alarm panel, so dito makikita natin yung terminal ng zone. So dito ang zone termination, dito naman ang sounder, yung S1, S2, S3, S4. So dito natin i-terminate ang sounder, bell, or flasher. Ito ang terminal ng sounder. Hindi yan kasama sa zone. So ang zone, ang kasama niyan ay lahat ng mga manual call point, smoke detector, heat detector. Yan ang kasama sa linya ng zone. So ito yung zone termination. Dito naman sa sounder, may apat na terminal yung sa sounder. So, tandaan natin, kapag ang sounder sinama mo sa zone dito, automatic mag-alarm yung bell or sounder. Kasi may supply niyan na lumalabas na 24 volts. So ang sounder, kailangan hiwalay talaga yan sa zone para hindi mag-alarm. Mag-alarm lang yung sounder kapag nag-active alarm yung panel kasi may relay yan. So itong relay na yan, o magbigay supply niyan dito sa terminal ng sounder kapag naka-active alarm, kaya tutunog yung bell at sounder. So maraming nagkakamali dito sa conventional kasi yung bell at saka sounder sinama sa zone. So nalito sila bakit palaging nag-alarm yung panel. So yan ang tandaan natin. So isa namang dahilan kung bakit nag-alarm yung end of line na resistor or diode. So ang end of line, inilagay ito sa last point ng device, dapat may specific value. Kung ano ang value diyan sa panel, na resistor, yun din ang ilagay mo doon sa last point ng device. Ganon din sa zone. So may maraming in-apply na ginagamit na electronic sa conventional. May resistor, mayroon ding diode or capacitor ang nilagay diyan. Kung ano ang naka-design diyan sa panel, yun lang ang tatanggalin at ilagay sa last point na device. Okay? Kung may idea din kayo sa fire alarm system, paki-share naman sa comment section. Okay? Bye-bye mga ka-BCmind.